Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Ngayon, ang tungkol ay sa mga katangian ng C S S na may kaugnayan sa animasyon. Maaari mong matutunan ang tungkol sa panuntunang at keyframes, katangian ng animation, at katangian ng transition, kabilang ang kanilang paggamit at kung paano ito isusulat. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Una, tingnan natin ang batas na at keyframes. Ang at keyframes ay ginagamit sa mga C S S animations upang tukuyin kung paano nagbabago ang mga estilo habang nagaganap ang animasyon. Sa at keyframes, ang pagbabago ng estilo mula sa simula hanggang sa dulo ng animasyon ay tinutukoy gamit ang mga porsyento ng oras o mga keyword, from, at to. Ito ay isang halimbawa ng animasyon kung saan gumagalaw ang isang elemento mula kaliwa patungong kanan at bumabalik sa orihinal nitong posisyon. Sa halimbawang ito, ang slide ay isinusulat pagkatapos ng at keyframes na nagpapakilala ng animasyon na tinatawag na slide. Ang zero na porsyento ay ang simula ng animasyon, kung saan ang translate x zero ay naglalagay ng elemento sa orihinal nitong lokasyon. Ang limampu porsyento ay nasa gitna ng animasyon, kung saan gumagalaw ang elemento ng dalawang daan P X sa kanan gamit ang translate x, dalawang daan P X. Ang isandaang porsyento ay ang pagtatapos ng animasyon, kung saan bumabalik ang elemento sa orihinal nitong posisyon. Sa klase ng Box Animation Slide, ang katangiang animation ay ginagamit upang i-apply ang animasyong slide sa pagitan ng tatlong segundong agwat. Maaari mong mahusay na kontrolin ang mga estilo habang nagaganap ang animasyon. Sa pamamagitan ng pagtukoy sa porsyento, maaari mong i-apply ang iba't ibang estilo sa alinmang oras. Sa halimbawang ito, ang kulay ay unting-unting nagbabago mula pula patungong asul, berde, dilaw, at bumabalik sa pula. Sa halimbawang ito, ang from ay katumbas ng zero na porsyento, at ang to ay katumbas ng isandaang porsyento. Pinapayagan ka nitong magtakda ng mga simpleng animasyon.
Animation name, ang pangalan ng animasyon. Ito ay tinutukoy gamit ang animation na property o ang animation name na property. Mga porsyento o keyword, gumamit ng mga porsyento mula zero na porsyento hanggang isandaang porsyento o ang mga keyword na from katumbas ng zero na porsyento at to katumbas ng isandaang porsyento. Ngayon, tingnan natin ang animation na katangian. Ang animation na katangian ay ginagamit upang magdagdag ng mga animasyon sa isang elemento. Ang mga animasyon ay nagtatakda kung paano nagbabago ang isang hanay ng mga estilo ng C S S sa paglipas ng panahon. Sa pamamagitan ng animation na katangian, maaari mong kontrolin ang oras, kilos, pagkaantala, bilang ng mga pag-uulit, at iba pa ng isang animasyon. Ang klase na Box Animation Ease In Out ay tumutukoy sa slide bilang animation name at ginagamit ang slide na animasyon na nakatukoy sa at keyframes. Ang three S ay ang animation duration na nangangahulugang ang bawat siklo ng animasyon ay natatapos sa loob ng tatlong segundo. Ang ease in out ay ang animation timing function na nagdudulot sa animasyon na magsimula ng mabagal, bumilis, at muling bumagal sa dulo. Ang infinite ay ang animation iteration count na nangangahulugang ang animasyon ay paulit-ulit maglaro ng walang hanggan. Ang klase na Box Animation Alternate ay tumutukoy sa color change bilang animation name at ginagamit ang color change na animasyon na nakatukoy sa at keyframes. Ang one S pagkatapos ng ease in out ay ang animation delay na tumutukoy sa pagkaantala bago magsimula ang animasyon. Ang animasyon ay magsisimula isang segundo pagkaraan. Ang tatlo pagkatapos ng one S ay ang animation iteration count na nangangahulugang inuulit ang animasyon ng tatlong beses. Ang alternate ay ang animation direction na tumutukoy sa direksyon ng pagplayback ng animasyon. Ang alternate ay tumutukoy na ang animasyon ay maglaro ng salitan. Ang animation na katangian ay isang pinaikling katangian na pinagsasama-sama ang ilang mga subkatangian sa isa. Narito ang mga pangunahing subkatangian. Katangiang animation name, tinutukoy ang pangalan ng animasyong ilalapat. Dapat itong tumugma sa pangalan ng animasyon na nakatukoy sa at keyframes.
Katangiang animation duration, itinatakda ang tagal ng oras para matapos ang isang siklo ng animasyon. Ang mga unit ng oras ay segundo, S, o millisecond, M S. Katangiang animation timing function, nagtatakda ng curve ng bilis ng animasyon. Ginagamit ang mga halaga tulad ng ease, linear, ease in, ease out, ease in out, at iba pa. Ang pagtatakda ng ease ay nagpapasimula sa animasyon ng mabagal, bumibilis, at muling bumagal sa dulo. Ang pagtatakda ng linear ay nagpapanatili na magprogreso ang animasyon sa pare-parehong bilis mula umpisa hanggang wakas. Ang pagtukoy ng ease in ay nagpapasimula ng animation ng dahan-dahan at tinatapos ito ng mabilis. Ang pagtukoy ng ease out ay nagpapasimula ng animation ng mabilis at tinatapos ito ng dahan-dahan. Ang pagtukoy ng ease in out ay nagpapasimula ng dahan-dahan, bumibilis, at tinatapos ng dahan-dahan. Ang property na animation delay ay tumutukoy sa pagkaantala bago magsimula ang animation. Ang unit ng oras ay maaaring segundo o millisecond. Ang property na animation iteration count ay tumutukoy sa dami ng beses na dapat ulitin ang animation. Ang pagtukoy ng infinite ay mag-uulit ng animation ng walang katapusan. Ang property na animation direction ay tumutukoy sa direksyon ng playback ng animation. Kasama sa mga opsyon ang normal, pasulong na direksyon, reverse, pabalik na direksyon, alternate, magpalit-palit, at alternate reverse, magpalit-palit na nagsisimula sa pabalik. Ang property na animation fill mode ay tumutukoy sa estado ng animation bago ito magsimula at pagkatapos ito magtapos. Maaari mong tukuyin ang alinman sa none, forwards, backwards, o both. Ang property na animation play state ay tumutukoy kung ang animation ay nagpapatakbo o nakapahinto. Maaari mong itukoy kung running o paused. Ang property na animation ay isang makapangyarihang tool para dinamikong baguhin ang estilo ng mga elemento. Sa paggamit ng at keyframes, maaari mong tukuyin kung paano nagbabago ang mga estilo sa paglipas ng panahon at kontrolin ang detalyadong asal ng animation gamit ang bawat sub-property ng animation. Susunod, tingnan natin ang property na transition. Ang property na transition ay ginagamit upang maglapat ng animation effect sa mga pagbabago sa C S S style. Pinapayagan nitong maging makinis ang mga pagbabago sa panahon ng pagbago ng estado tulad ng hover, focus, active, o kapag ang mga estilo ay dinamikong binago gamit ang JavaScript.
Tingnan natin ang isang halimbawa ng class na Transition Box, kung saan nagbabago ng maayos ang kulay ng background kapag hinover ang isang button. Sa class na Transition Box, ang property na Transition ay naglalapat ng dalawang segundong transition sa pagbabago ng kulay ng background. Ang pagbabago ay tinukoy bilang ease, na nagpapaganda ng pagiging makinis nito. Binabago ng pseudo-class na hover ang kulay ng background mula light gray patungo sa steel blue kapag hinhover ng mouse ang button. Ang pagbabagong ito ay nangyayari ng maayos sa loob ng dalawang segundo na tinukoy sa class na Transition Box. Posibleng maglapat ng transition sa maraming property ng sabay-sabay. Sa halimbawa ng class na Transition to Properties, nagbabago ang kulay ng background sa loob ng limang segundo at nagbabago ang lapad sa loob ng zero point five segundo. Tinutukoy ng property kung aling mga C S S properties ang dapat lagyan ng animation. Ang pagtatakda ng all ay maglalapat ng animation sa lahat ng properties. Tinutukoy ng duration ang oras na kailangan para matapos ang animation. Tukuyin gamit ang segundo, S, o millisecond, M S. Tinutukoy ng timing function ang pagbabago sa bilis ng animation. Maaaring gumamit ng mga opsyon tulad ng ease, linear, ease in, ease out, ease in out, at iba pa. Tinutukoy ng delay ang oras ng pagkaantala bago magsimula ang animation. Tukuyin sa segundo o millisecond. Maaaring gamitin ang transition bilang magkakahiwalay na properties tulad ng sumusunod. Transition property, tinutukoy ang property kung saan ilalapat ang animation. Transition duration, tinutukoy ang tagal hanggang matapos ang animation. Transition timing function, tinutukoy ang bilis ng progreso ng animation. Maaaring gamitin ang mga opsyon tulad ng ease, linear, ease in, ease out, ease in out. Transition delay, tinutukoy ang oras ng pagkaantala bago magsimula ang animation. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang video na ito, ikalulugod ko ang iyong suporta sa pamamagitan ng pag-subscribe sa channel.